Marso 1, alas 6:40 ng gabi. Nandito po tayo sa Nur Mubarak Mosque. Dito po yan sa Barangay Bantog, Guimba, Nueva Ecija. At ating tatanungin ang ating mga Muslim brothers tungkol sa Ramadan, sa pagdiriwang ng Ramadan. At ang Pangulo po ay ating tatanungin. Kuya, ano pong pangalan ninyo?
Yasin Makabanding.
Yasin Makabanding. Opo. Ano po ba yung tinatawag na Ramadan?
Ang tinatawag na Ramadan ay yung buwan ng pag-ayuno. Yun ang tinatawag na Ramadan.
Opo. Buwan ng pag-aayuno. Ilang araw po yung pag-aayuno ng ating mga Muslim brothers?
Ang pag-ayuno ng mga brother nating Muslim ay 29 to 30 days. Yan.
29 to 30 days. Paano po yung proseso?
Ang proseso niyan, magsisimula ka sa madaling araw, kakain ka ng mga hanggang 3:45. Pagkatapos yun, mag-ano ka sa, makakain ka uli sa alas 6, paglubog ng araw.
Ibig sabihin, simula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 6 ng hapon, yun po yung pag-aayuno.
Alas 6 hapon. Yun ang pag-ayuno.
Pag po ba nag-aayuno ay nandito po sa mosque o kahit saan?
Kahit saan pwede. Pwede ka, kahit saan lugar, pwede ka mag-ayuno.
Kahit saan.
Nasa iyo yan. Hindi yun sa mosque lang. Kasi sa mosque, ang ginagawa sa mosque, magsamba.
Ayun.
Yun, magsamba. Eh, kagaya sa inyo, mga Katoliko, ang ginagawa sa simbahan, magsamba, di ba?
Ayun. Opo.
Labas na yung pag-ayuno sa pagsamba.
So, bukod po sa hindi pagkain, ano pa po ang ginagawa kapag daylight?
Iba na yun.
Ano yung mga pinagbabawal?
Maraming pinagbabawal ng pag-ayuno. Hindi mo pwede tingnan yung, halimbawa, yung asawa mo na may pagnanasa o kahit sinong babae na may pagnanasa. Hindi ka pwede magsalita ng masama. Hindi ka pwedeng, halimbawa, magalit sa tao, makipag-away sa kapwa mo tao.
Pinagbabawal yan. Lahat po ng hindi po masamang gawain sa araw ng pag-ayuno ay bawal. Bawal lahat yan.
At yung nga po, sa gabi lamang po pwede kumain. Kahit ano naman po pwede nang kainin.
Oh, pwede na kainin. Pagkatapos na ano, pag-abot na alas 6, na kahit na anong kainin nyo pwede.
Ayan.
Huwag lang yung haram. Ang ibig sabihin ng haram, yung hindi halal, yung hindi pwede kainin ng Muslim.
May mga bagay na hindi dapat kainin. Gaya po ng
Opo. Baboy, aso, yung pinagbabawal sa mga Muslim. Kasi yung kinakain lang ng mga Muslim, tinatawag na kwan, yung halal.
Malinis.
Yung ang ibig sabihin ng halal, malinis. Yun ang ibig sabihin ng halal.
Kuya Hasim, bakit kinakailangang mag-ayuno ang ating mga kapatid na Muslim?
Unang-una, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hindi lamang po naman yung sa mga Muslim ipinag-utos yung pag-aayuno. Actually, ipinag-utos po yan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng tao, maging Kristiyano ka man o anong sekta ka man. Ang lahat ng propeta ay itinuro sa mga tao niya ang pag-aayuno. Yan po yan.
Kuya Ibrahim, paano po kung ang isang Muslim brothers ay meron pong karamdaman at hindi kayang mag-ayuno sa daylight? Kinakailangan po ng makakain, makainom ng gamot. Paano po? Edi siya po ba ay masasabi nating lumalabag sa kautusan ng Koran?
Kautusan ng Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa ating mga kapatid na Muslim. Actually po, pagka po may sa abot po ng aking kaalaman, pagka po hindi mo kayang mag-ayuno, ay sa buwan ng Ramadan, pag hindi mo kayang mag-ayuno dahil may sakit ka, nanganak ka, buntis ka, kwan po yun, exempted ka muna.
May mga exemption po yan.
May exemption.
Pero babayaran mo po yun pag magaling ka na. Babayaran mo po yung hindi mo napag-ayunuhan.
Hindi mo na pag-ayunuhan. Kung ikaw ay maayos na.
Kung halimbawa po, nagkasakit ka nga, nilagnat ka, hindi mo kaya mag-ayuno.
Exemption.
Yung, kunyari, isang linggo po, isang linggong hindi ka nakapag-ayuno.
Pagkatapos po ng Ramadan, babayaran mo yun. Kung ilang araw ka pong hindi nakapag-ayuno during buwan ng Ramadan, babayaran mo po yun.
Mm.
Halimbawa po, yung pong babaeng nagre-regla, hindi po pwedeng mag-ayuno.
Opo. Mm.
Pinuputo, halimbawa po, nag-aayuno siya, bigla po siyang dinatnan. Dinatnan ng buwan ng dalaw. Puputulin niya po yung ayuno niya. Pagkatapos po niyang tapos na po yung buwan ng dalaw niya, tapos na po siyang magdadalisay po siya, maliligo, magugusol, ang tawag po doon. Saka po niya po itutuloy, pagkatapos po ng Ramadan, itutuloy niya po yung na-miss niyang pag-ayuno. Halimbawa, isang linggong buwan ng dalaw ang isang babae.
Natapos na yung kanyang dalaw, yun na.
Opo. Itutuloy niya po ulit. Tapos yung isang linggo na hindi niya nagawa, pagkatapos ng Ramadan, babayaran niya yun.
Ayun. Opo.
Maganda po ang Islam. Pagka po hindi mo kaya, hindi ka pipilitin. Meron pong kuwan yan. Maluwag na maluwag po sa relihiyong Islam.
La ilaha illallah.